Magandang araw sa lahat. Kayo po ay nakikinig sa Pinoy Chess Podcast. Ako nga pala si uh, Arena FIDE Master Castel at pag-uusapan ho natin ang patungkol sa FIDE Candidates twenty twenty-two. Bakit po siya kakaiba at kakatuwa na dapat yan ay mapag-usapan po natin. Ang FIDE Candidates po ay isa sa mga pinakamataas. Pangalawa, Pangalawa pinakamataas sa sunod siya sa World Championship dahil po ang isang uh, Grandmaster ng chess ay World Champion po ang pinakamataas at ang pumapangalawa dyan na tournament ay ang FIDE Candidates. Una po sa lahat, ano ho ba ang FIDE para pa doon sa hindi pa nakakaalam mga koys? At doon naman po sa mga nakakaalam at familiar na yung FIDE at ano yung FIDE Candidates, salamat po sa inyo at alam nyo na po. Pero doon po sa hindi pa nakakaalam at hindi pa familiar patungkol sa FIDE Candidates, ang FIDE po ay isang International Chess Federation po. Siya ay namamahala, nangangasiwa patungkol po sa chess sa buong mundo. Yan ho ang ibig sabihin ng FIDE. Siya po ay uh, governing body pagdating ho sa chess. Katulad po ng ibang organization, sa boxing, meron silang uh, World Boxing Association, meron din silang World Boxing Organization at iba pa. Sa chess, uh, bukod tangi lang po yan na nag-govern sa buong mundo, namamahala, nangangasiwa patungkol sa lahat ng uh, usapin patungkol po sa chess. Yan po ang FIDE. Ang FIDE Candidates naman po, yan ang pinakamataas pangalawa sa World Championship. Ano po? Ang uh, mga chess players sa iba't ibang panig ng mundo, mga grandmaster, super grandmaster ho. Ang uh, rurok ng kanilang tagumpay ay maging world champion. At ang pangalawa po dyan ay ang uh, FIDE Candidates, pangalawang pinakamataas yung FIDE Candidates. Bakit po ganon? Dahil po ang uh, FIDE Candidates ay kung sino man mag-champion sa tournament na yan, siya, yan, siya po ay may karapatan, no? Para lumaban sa world champion. Diyan ho hinuhugot, diyan kinukuha. Diyan nanggagaling ang challenger para lumaban po sa world champion. Yan ho ang FIDE Candidates, napaka-importante yan sa kalendaryo ng mga manlalaro ng chess. Ang FIDE Candidates po ay double round robin, eight players po ito. Mga koys, huwag po tayo makakalimot. Ito po ay eight players at ang dalawang players na yan galing sa World Cup, yung dalawang players naman galing sa Grand Swiss, yung dalawang players naman po galing sa rating at yung isa galing sa twenty twenty FIDE Candidates at yung pang, pang Na player dyan ay automatic spot yung challenger. Kasi po nung mga panahon na yon, ang challenger ay may automatic spot pagdating sa FIDE candidate. So iniba na po yan. Kaya ang World Cup, ano po, Grand Swiss, rating, tapos yung uh, previous na nag-champion doong FIDE Candidates twenty twenty at yung World Challenger. Sila po ang mga walong player, no? Yung dalawang uh, Super Grandmaster na kinuha sa World Cup, no? Itong FIDE Candidates twenty twenty-two ang pinag-uusapan, bakit ito kakaiba at bakit ito kakatuwa. Ano po, yan ang ating pinag-uusapan ngayon, yung FIDE Candidates twenty twenty-two. So, eight players po yan, yung dalawa galing sa World Cup. Ano? Ang World Cup po ay isa ring mang, isang prestigious uh, super tournament po yan. Yan ho ay global. Dahil pinapadala po dyan yung iba't ibang mga players galing sa iba't ibang bansa. Mga pambato ang pinapadala po dyan sa World Cup. No? Kaya kapag ikaw nag-champion dyan, mayroon kang spot sa candidates. At yung pang-, pangalawa sa kanya, mayroon din siyang mayroon din po siyang spot. Mayroon siyang spot sa candidates o FIDE candidates pag uh, champion at pangalawa. Yan ho ang World Cup. Ang World Cup po ay isang sistema o ang format na ginagamit po dyan mga koys ay mm, knockout system. Ibig sabihin ng knockout system, pag natalo ka sa una mong laro, uuwi ka na sa iyong bansa. Ganun lang po. At yung mga mananalo, yan naman po ay magle-level up sa second round. So ang World Cup ay knockout system po yan. Ganyan ho ang format niyan. Yang World Cup. Una, maglalaban kayo sa classical at kayo po ay tabla, papasok ho kayo sa rapid. At pag tumabla uli, papasok ho kayo sa blitz. At kapag tumabla uli, papasok kayo sa Armageddon. Ganyan ho ang uh, World Cup. Ang Armageddon po, para doon sa hindi pa masyado nakakaalam, no? Ang Armageddon ay isang last, yan, isang last, last na match na kailangan persado na may mananalo. Diyan karamihan nagdidesisyon ang maging champion diyan sa Armageddon. Ang Armageddon ho, halimbawa, ang white po bibigyan ng fifteen minutes, samantalang ang black ay ten minutes. Halimbawa lang po ito mga koys, ha. Pero como mahaba ang oras ni white, pero persado naman siyang manalo.
Si Black naman, ten minutes nga, pero maidraw niya yung laban, uh, panalo siya. So nakuha niyo po mga koys, yun ang tinatawag na Armageddon pagdating ho sa chess. Iyan ang ibig sabihin niyan. Kung halimbawa sa classical tabla, rapid tabla, blitz tabla, ah, Armageddon talaga ang walang Armageddon ang didesisyon sa inyo mga koys para mag, magkaroon ng panalo. Ayan. So kapag ikaw isang talunan, uuwi ka sa inyo ng luhaan, babalik kayo sa inyong bansa. At yung mananalo ay magle-level up. Halimbawa, sa World Cup po kasi mga koys, mahigit isang daan na sumasali dyan. For example, one hundred fifty players from different countries all over the world. one hundred fifty sa first round, kaya ma-eliminate po dyan yung fifty percent. So magiging ano yan, magiging seventy-five na lang. And then fifty percent uli. So ganun po ang mangyayari niyan. one hundred percent, tatanggalin yung fifty percent, uuwi. Yung fifty percent, magiging twenty-five percent na lang yan. Yung twenty-five percent, magiging twelve point five percent na lang. So ibig ko sabihin, kung one fifty ang players, magiging seventy-five players na lang. Kasi yung kalahati, matatalo, tanggal na siya, no? So matitira halimbawa ay seventy-five, so kalahati ng, syempre hindi naman natin po pwedeng <laughs> hatiin yung isang tao. So magkakaroon ng ano yan, na waiting or buy. So gano'n lang ibig sabihin yan. Ah, paunti, yung matatalo, uwi. Yung mananalo, magle-level up o papasok sa round two. Ganun po ang sistema dyan sa World Cup. Ganyan ho ang format dyan. At ang nag-champion po dyan sa World Cup ay si Jan Duda. Ayan. Jan Duda, yung Jan niya, yung first name niya ay eh, hindi ko kabisado. Mahirap tandaan yung ano niya, yung first name niya. Pero yung apelyido niya, napakadali kahit isang beses mo lang banggitin kasi salitang <laughs> Pilipino. Duda talaga siya. D U D A. Yan ho ang spelling ng kanyang surname. At syempre, hindi naman natin pinagdududahan. Yun talaga ang kanyang apelyido, ang kanyang surname. Si Jan Duda mga koys. So, mga para, tandaan po natin yan. Ang nag-champion ay si Jan Duda. Number one Polish player. Taga Poland po yan mga koys. Ha? Yan si Jan Duda. At ang mga pangalawa sa kanya ay si Richard Rapport, isang Hungarian. Chess prodigy rin yan, kagaya ni Jan Duda. Si Richard Rapport po ay isang, o kababayan po ni Judith uh, Polgar. One of, of the female's greatest player. Ah, yang si Judith Polgar, kababayan niya po, taga-Hungary yan si Richard Rapport. Kaya silang dalawa po nagkaroon ng spot sa FIDE Candidates twenty twenty-two. Kasi ho, yan ang pinag-uusapan natin mga koy sa FIDE twenty twenty-two. So nagkaroon ng spot ang dalawa dahil nanalo sila sa World Cup. Okay? And then yung uh, another two players naman po galing sa FIDE Grand Swiss. Kung tawagin na FIDE Grand Swiss. Ang FIDE Grand Swiss po ay eleven rounds. After eleven rounds, kung sino po may pinakamataas na na point, siya po magcha-champion. At sino naman pumapangalawa sa kanya, sila po yung papasok sa FIDE Candidates, yung top one at saka yung top two. Ang Grand Swiss po, eleven rounds po yan, ha? Hindi siya katulad ng World Cup na knockout system ang kanyang format. Ang FIDE Grand Swiss, eleven rounds po yan, no? After eleven rounds, kung sino yung mga pinakamataas na point, siya po ang magcha-champion. Ah, nag-champion po dyan, ah, FIDE Grand Swiss ay isang Japanese-American Super Grandmaster, si Hikaru Nakamura. Ano po? At ang pumapangalawa sa kanya ay isang Italian-American. Siya po ay si Super Grandmaster Fabiano Caruana. Sila pong dalawa ang nakasungkit dito sa FIDE Grand Swiss para magkaroon sila ng spot sa FIDE Candidates twenty twenty-two. At yung dalawang players naman po, by rating, ha? By rating, dalawa ang kukunin. Dito na ho papasok yung sinasabi po natin na si Ding Liren po, dating world champion na tinalo ngayon ni Gukesh, Super Grandmaster Gukesh ng India. Nung araw po, noong panahon na yon na twenty twenty-two, talagang destino si Super Grandmaster Ding Liren para ho mag-champion. Bakit? Ayan po. Yan ho ang ating uh, aalamin, no? Ayan ho ang ating <laughs> pag-uusapan. Ngayon ho, di ba sabi po na, sabi ko po sa inyo na by rating, dalawang players ho ang kukunin. Ano mga koys? Eh nagkataon naman during those times, dalawang, dalawang player. Eh syempre, by uh, technically speaking, ano po, technically speaking, dapat yung world number one at world number two, sila yung magkakasunod na matataas ang rating, ano? Kasi ho, ang chess din po, may world ranking po yan. World number one, world number two, world number three, et cetera hanggang pataas ng pababa ng pababa ang ranking. So, ang world number one at number two, technically, sila dapat ang maglalaro. Ano mga koy, sila dapat ang maglalaro. Pero, sa mga panahon na yon mga koys, ha, si yung world number one, hindi na mag, mag, hindi na siya maglalaro. Si Magnus Carlsen po kasi ang world number one at hindi siya interesado pa para idepensa ang kanyang corona, no? Siyempre, kaya hindi na siya kinuha o hindi na gamit ang world number one dahil ayaw nga ni Magnus Carlsen. Pagdating naman sa world number two ranking at number three po mga koys, eh sakto naman po nakapasok na si Hikaru Nakamura at si Fabiano Caruana. Sila po yung magkasunod na Super Grandmaster, world number two and world number three. So lalabas, ah, bababa dito sa world number four or number five para makapasok sa rating. By rating ho, makapasok sa FIDE Candidates. Ganyan po ang estilo dyan, ganun ang process po dyan pagdating sa rating. Eh nagkataon po mga koys, ha, sa mga panahon na yon, Sa mga panahon po noon, ang uh, talagang na sumusunod o world number four ay si Super Grandmaster, isang Russian, si Karjakin. Si Karjakin po ay pinakabata, isa sa pinakabatang Grandmaster sa buong mundo. No? Ilang taon din niya hinawakan yan na siya ang pinakabata. So chess prodigy rin po yan, genius po rin yan, brilliant din po yan. Si Karjakin, siya pa talaga ang ano, ang dapat makapwesto at qualified naman siya na makapasok sa FIDE Candidates. Kaya lang mga koys, uh, hindi inaasahan sa mga taon na yon, twenty twenty-two, hindi inaasahan po eh, na si President Vladimir Putin ng Russia ho, ginera niya ang Ukraine. Siyempre maraming nagalit na mga iba't ibang mga bansa, kasama doon ang FIDE at mga iba't ibang mga players nagalit kay Vladimir Putin dahil sinakaw o ginera niya ang Ukraine. Ito naman si Karjakin po mga koys, vocal supporter po yan ni Vladimir Putin. Vocal supporter yan. Kapag nagpo-post yan sa kanyang Twitter, dati Twitter po yan, eh, ngayon X na po yan eh, dahil binili po ni American billionaire, no? The richest man in the world, si Elon Musk. So X na po yan. Nagpo-post si Karjakin, sumasang-ayon pa siya at sinusuportahan pa si President Vladimir Putin. Kaya anong nangyari, sinuspend po siya ng six months at hindi na siya pinaglalaro sa iba't ibang mga tournament. Pangunahin na po dyan ang FIDE Candidates, hindi na siya pwedeng maglaro, hindi siya pinalaro sa mga panahon na yon. Kaya wala na si Karjakin noon. Ang ngayon, ito na nagkakaro, dito na papasok yung ano, yung sinasabi po natin may twist na nangyari, no? May may kakaiba na nangyari dahil sino bang uh, sino bang umaasa na na uh, na magkakaroon ng giyera at si si Magnus Carlsen naman na ayaw nang idepensa ang kanyang corona. So iyan yung mga sitwasyon mga koys, at tatandaan po natin yan yung mga sitwasyon kung bakit sinasabi ko po before na si, si uh, Super Grandmaster Ding Liren po ay destino ho talaga na maging world champion during those time. Okay? Ngayon no, dahil wala si Karjakin, matik, ang nakasunod sa kanya si Ding Liren. Ang problema po ni Super Grandmaster Ding Liren ng China, kulang po siya ng, ng classical games. So kailangan i-comply mo yan mga koy. Halimbawa, ikaw ay by rating, kailangan i-comply mo yung number of classical games para ho makasama ka. Ganun ho ang problema ni, ni Ding Liren. So syempre, pagkakataon na po yun para sa mga Chinese. So ang Chinese Federation po, ang Chinese Chess Federation po ay nag-organize ng isang tournament para lang kay Ding Liren para makomply niya po yung number of classical games. Ganun po ang nangyari niyan. To cut the story short mga koys, na-comply ngayon ni Ding Liren. No? Na-comply niya yung number of classical games kaya po siya nakapasok by rating.
So siya yung unang nakapasok by rating, si uh, Super Grandmaster Ding Liren. At ang uh, sumusunod sa kanya mga koys ay ang ating kaisa-isang Filipino-American Grand Super Grandmaster Wesley So. Ha? Taga Bacoor po yan, ang batang yan. Ngayon, <laughs> ano na, matanda na. Siya ho ang sumusunod kay Ding Liren. Pero ang problema mga koys, kukunti lang po kasi ang lamang ni Super Grandmaster Wesley So. Napakakonti, very, kumbaga sa ano, very tight, very small, very tiny. <laughs> Ang sumusunod po dyan sa kanya ay si Super Grandmaster Firouzja. Chess prodigy rin po yan at siya po ay uh, siya po ay isang Iranian at lumipat na po siya ng federation. Lumipat po siya sa France, sa French Federation. Kung mukukunti lang po ang lamang ni Wesley So at nakikita ng mga French na kayang-kayang kayang-kayang mag-overtake ni Firouzja doon sa rating ni Wesley So. Kaya ang French ang, ang French Federation po noon ay nag-organize ng tournament para lang po makakuha si Firouzja ng rating. So, kanya-kanyang paraan mga koys, ano, nakikita po natin kanya-kanya sila ng paraan. Ang Chinese gumawa ng paraan, ang French gumawa ng paraan. So, ibig sabihin nagpa-tournament ang French, no, ang French Federation. To cut the story short, no, again, uh, natapos yung tournament pero lamang pa rin si Wesley. Bakit? Kasi ho, si Firouzja po, uh, twenty-seven hundred mahigit ang kanyang rating. Samantalang yung mga participants dun sa tournament na inorganize ng French French uh, Federation para lang makakuha ng rating, madagdagan, eh mga mababa ang rating, twenty-five hundred, twenty-six hundred, mabababa ang rating. Pag nananalo siya, one point lang binibigay sa kanya o point five pa nga eh. Ngayon, pag nakadraw sa kanya ang mga participants doon sa tournament ng French Federation, ano po, pag nakadraw, ay grabe ang kaltas sa rating ni uh, Firouzja. Maaaring makaltasan siya ng, kung twenty-six hundred, makakaltasan siya ng mga four to five points rating. Pag twenty-five hundred, nanalo sa kanya, o makat, kahit makatabla lang. Makatabla lang ha. Hmm, five points. So, ibig sabihin, malaki. Anong kabuuan, anong nangyari do sa tournament na yon? Bigo si Firouzja. Lamang pa rin si Super Grandmaster Wesley So. Kasi nga, ma-, mabababa yung mga nag-participate during those time dun sa French Federation.
Kokonti lang ang lamang ni, lamang pa rin si Wesley So. Yung pala mga koys, meron pa palang backup plan. Grabe talaga ang, ang, ang French. Ano, grabe si Firouzja. Siyempre, may ano yan, may mga kakausap, may mga nakakausap yan. <laughs> Ikaw ba naman, kukunti lang lamang ng ni Wesley So. Kahit naman sino lumagay sa, sa sino man lumagay sa kalagayan ni Firouzja, aba, talagang sisikapin yun. Yung pala, meron pang natatagong tournament si Firouzja. Oh, to cut the story short again. <laughs> Ano, nag-gain ng points, ng rating points si Firouzja, nakapasok po siya. Samantalang si Wesley po, si Wesley So ay tutulog-tulog, hindi umaksyon, idle siya during those time. At tinanong po siya later on, ang sabi niya bakit hindi siya nakasali, ayaw niya ng ganon, hindi daw moral, walang moral doon. So yon, kaya tutulog-tulog siya, naghihintay, idle, hindi, hindi, hindi umaksyon eh. Pero sabi naman niya, may mga nag-o-offer naman talaga na mag-organize, tulungan siya, mag-organize ang tournament at willing naman sila mag-participate at siyempre may cash yun. Pero tinanggihan ni Wesley. Ha? Tinanggihan niya ang siyang opportunity na kung tutusin, pwede naman niya masungkit. So, si Firouzja at si Ding Liren po ang nakapasok. So, anim na po tayo ha. Meron na po tayong anim na players from uh, two players from World Cup, two players from FIDE Grand Swiss, two players by rating. At yung ikapito po ay Super Grandmaster Radjabov, isang Azerbaijan po yan mga koys, ano? Chess prodigy rin po yan. Siya ho ay nanalo noong FIDE Candidates twenty twenty. Kaya lang hindi siya nag-ano, hindi siya nag, uh, partici-, uh, hindi siya nag-participate pala noong FIDE Candidates twenty twenty. Okay? Hindi siya nag-participate kasi dahil sa pandemic, sa COVID nineteen. So hindi siya nag-participate. In-honor ngayon po ng FIDE yan. Kaya nakapasok si Radjabov twenty twenty-two. Uh, siya yung pampito na player sa FIDE Candidates twenty twenty-two. At yung pangwalo po na players ay si Ian Nepomniachtchi, isang Russian Super Grandmaster. Ano, top ten din po yan, world's top ten po din yan. Siya ho ang dati kasi challenger siya. Ang policy o ang policy ng FIDE nung mga panahon na yon, kapag challenger ka, may spot ka automatic sa FIDE candidate, so hindi ka na maghihirap. Binago na po ngayon yan. Kapag challenger ka, bibigyan ka na lang ng forty points FIDE circuit. Wala ka ng automatic spot para sa FIDE candidates. So binago na po yan ng uh, FIDE. Binigyan lang, bibigyan lang ang challenger ano po ng forty points o yung, oh tama, yung natalo. Yung natalo sa World Championship, si Ding Liren po binigyan ng forty points.
sa FIDE Circuit twenty twenty-five. Kaya number one na player ngayon sa FIDE Circuit twenty twenty-five, si Ding Liren. Yung FIDE Circuit po, isang bagong sistema po yan. Yan ay more or less five tournaments po. Kapag sinalihan mo yan, may corresponding points bawat tournament. Pag pinagsama-sama mo po yan, kung sino man yung player na pinakamataas, siya ho ang papasok sa, sa siya magcha-champion sa FIDE Circuit twenty twenty-five. Ayan. So nakawalo na po yan. Naglaban-laban po sila. Ano? Naglaban-laban at leading si Ian Nepomniachtchi. Walang usapan, leading na po siya. Kumbaga champion siya sa FIDE Candidates twenty twenty-two. Ang pinag-uusapan na lang po mga koys, yung, yung pangalawa. Sino lalaban kay Ian Nepomniachtchi kasi nga bakante ang world champion. Ayaw na maglaro ni super, ni world champion, former world champion Magnus Carlsen, isang Norwegian, no? Ayaw na lumaban. So kailangan si Ian Nepomniachtchi may lalaban at siyempre maglalaban dyan yung nag-champion at mga pangalawa sa kanya. Eh ganito yun mga koys, ano? Ang mga pangalawa kay Ian Nepomniachtchi during those time, si Hikaru Nakamura. Last round po ha, last round. Kailangan ni Hikaru Nakamura ay draw. Draw lang kailangan niya para ho siya ay manalo as second place. Mga koys, ayan si Hikaru Nakamura. Draw lang, last round. Tanda po natin, fourteen rounds. fourteen rounds po yan. Yung candidates niya, double round robin. No. Kaya ang nangyari, draw lang ang kailangan ni Hikaru Nakamura. May Joseph, grabe nang ang nangyari noon. Ang kalaban niya pa, yung pinakasuki niya, si Super Grandmaster Ding Liren. Suki niya talaga yan mga koys. Alam niyo naman sa ating mga Pinoy, may mga suki eh. Ah, di ba? Meron tayong kalaban na talagang easy-easy sa ating kalaban. Lagi, hindi sila, basta easy lang siya. Kaya yan si Super Grandmaster Ding Liren, suki yan ni Hikaru Nakamura. At yan, tuma, inaamin ni Ding Liren yan eh, na worse ang kanyang score against Hikaru Nakamura. At si Hikaru Nakamura <laughs> naman, inaamin naman din niya, sinasabi niya, pagkalaban niya si Ding Liren, uh, hindi niya maramdaman si Ding Liren. Kumbaga, easy opponent. Nako mga koys, kampante si Hikaru Nakamura. Akala niya talaga kayang-kaya niya eh. Tinatalo niya nga, suki niya nga, di ba? <laughs> Kayang-kaya niyang talunin, suki niya nga eh. Eh, draw pa kaya, di ba? Ganon yung mga, mga naiisip dyan eh. Eh, draw pa kaya, eh, tinatalo ko to, suki ko to eh, si Ding Liren. Nako mga koys, natalo si Hikaru Nakamura. <laughs> Natalo siya ng kanyang suki, kaya mahirap magtiwala. Ah, maghirap, <laughs> mahirap magtiwala sa mga suki-suki. Yung bang, yung bang ina-underestimate mo yung kalaban mo, naku, mahirap yan. Huwag natin ugaliin yan, mga chess players, ha? Ayan ho ang nangyari. Natalo si Hikaru, Hikaru Nakamura, pinakamasaklap <laughs> na tournament sa kanyang buhay yon. Biro mo, tumalo sa'yo. Suki, naku Mariose. Si Ding Liren ngayon ang lumaban sa nanalong FIDE Candidates twenty twenty-two, si Ian Nepomniachtchi, dalawa sila. Siyempre, pangalawa si Ding Liren. So, to cut the story short again, no? Uh, pareho sila seven points. No, nanalo, nanalo si Ian, nanalo si Ding Liren. fourteen, fourteen classical games po kasi ang World Championship. Pareho silang seven points. Kaya pumasok sila, tabla sila sa classical, pumasok sila sa rapid. Ang rapid po, may dalawang match, no? Match one, match two. Sa match one, draw sila si Ian at saka si Ding Liren. Sa match two, ha? Sa match two first game, tabla. No? Tabla. So ibig sabihin itong match ng match two, second game, napaka-tense nito mga koys. Tense na tense talaga. Alam nyo, may video dyan, nakakalat po yan eh. Si Ian Nepomniachtchi po, dalawang beses naging challenger. Dalawang beses siya naglaro sa World Championship. Una niyang kalaban si Magnus Carlsen. Ngayon naman sa World Championship, una, kalaban niya si Ding Liren. Natalo siya ni Ding Liren mga koys. Panalo sa second match, second game. Makikita mo nanginginig, nanginginig ang kamay ni Ian Nepomniachtchi. May mga video dyan, nagkalat yan. At ganun din si Ding Liren, yung feeling niya na magcha-champion na siya, magiging world champion na siya. First Chinese world champion. Nanginginig din siya. Grabe ang tension. Ayun, nag-champion ho si Ding Liren. Yan ho ang istorya dyan sa FIDE Candidates. Makikita nyo, sinasabi ko po, distant talaga si Ding Liren mag-champion dahil wala na yung bakante yung world champion. Si Magnus Carlsen ayaw nang i-defend. Tapos nangyari pa yung gera sa world, ah, doon sa Russia at Ukraine. And then yung pinakamabigat niyang kalaban na si Hikaru Nakamura, kumbaga bumangga siya sa pader. <laughs> Tinalo niya. Ah, di ba? Talaga namang para sa kanya ang corona. Yan ho ang patungkol sa FIDE Candidate. Sana nagustuhan niyo mga koys kung bakit siya kakaiba, nakakatuwang pag-usapan. Maraming salamat sa pagsubaybay po sa inyo. Huwag po kayo makakalimot. Sana mag-subscribe po kayo dito sa ating uh, Pinoy Chess Podcast. Pakishare na lang po at pakihit ang <laughs> notification button. Maraming salamat at magandang araw sa inyong lahat.